Pato sila nanay oh. So ang haba. Dumayo pa dito. Ayan, dumayo pa si nanay.
Dumayo pa, dumayo.
Taga Dinalupihan.
Ayan, nandyan.
Dinalupihan, Bataan, ma'am.
Bataan.
Ayan, Bataan.
Ako din.
Oh, saan ka?
Shout out ko. Sa ano ko, sa Davao.
Daw Davao.
Opo.
Dumating yan.
Uh, galing ako ng Davao, pumunta ako ng Cavite, tapos pumunta ako ng Pasay.
Oh, dito Pasay, para.
Ngayon, nandito tayo para magtinda at kumain ng pares ni Diwata.
Disney Diwata, let's go!
Let's go! Sigaw nyo, Diwata!
<laughs>
Narinig nyo ba?
Oo. <laughs>
<laughs> Okay. Ang kulit ni...
Yan sila nanay. Galing pang uh, Dinalupihan, Bataan.
Oo, okay naman.
Kumusta naman po?
Mabuti, mabuti.
Ayun, ang biyahe natin ayos naman at nakarating kayo na maayos.
Ayan. Nakarating dito na maayos.
Hindi naman kami naligaw.
Ayun.
<laughs> Ayan guys, meron na naman si Diwatang uh, delivery na truck truck na sa uh, soft drinks. So ayan naman po yung uh, kanyang ano sitwasyon dito. So paikot dito guys. So dito, ayan. Ayan guys, so nandyan sila madam naka ano, naka pila doon sa Pares Overload. So dumadami na naman yung tao guys, hanggang doon na naman yung pila. So ayan, hanggang doon sa may uh, dulo. Ayan oh. Diba? So dumadami na pagka ganitong oras, uh, eleven, dumadami na naman yung uh, tao. So hanggang doon sa dulo guys. So ayan, naghahanap sila ng uh, kanilang ano, kanilang uh, iti-take out. Dito kasi for take out dito guys eh. Ayan. Kasi ayan sila ma'am naka pila. Hello ma'am, magandang tanghali. Mga tiga saan sila ma'am?
Taga Cardona po.
Oh, tamo, taga Rizal, nakarating dito sa Pasay, sa isla. Yon, shout out mo na kay ma'am para makita. Ayan. Ayan. Nandun sa kotse ma'am, mamaya pa yun lalabas eh. Ayan. Yan, shout out yung mga poging-poging mga asawa niyo ma'am. Naiwan ba? <laughs> Ayan, sa joke. <laughs> Yan, ex, ex. Ayan sila ma'am. Ayan. Ma'am, pwedeng ano? Pa-picture? Pa-picture pwede. Yan ang gagawin kong thumbnail sa YouTube channel ko. Tapos, pwede niyong mapanood. Ayan ma'am. Ano kayo ma'am? Dito kayo harap ma'am para ano. Ayan, harap kayo dyan para ano kayo. Ayan. Wait lang ma'am.
Ma'am, dito ka ma'am. Sama ka. Yan. Yan, Diwata. Isa pa ma'am, isa pa. Yan. Kaya ano ko ito gagawin kong thumbnail ma'am sa YouTube channel ko. Ah. Ang channel ko ma'am, Joey Washington.
YouTube channel mo.
YouTube ko, Joey Washington ma'am. Yan, kasama si sir. Yan, kasama si sir.
Sama mo ako para sa YouTube channel.
<laughs> Oh, oh, sige. Sige ma'am, sama kayo para yan. One, two, three. Yan, isa pa, isa pa. One, two, three. Yan. Yung channel ko ma'am, Joey Washington.
Ano, ano?
Joey Washington po. Ayan sila madam. Ayan, galing pang Rizal. Madali lang makita yung channel ko ma'am. Joey Washington ma'am. Ayan. Oh, Joey Washington. I-upload ko to mamayang hapon. Saan? Hindi yan ma'am. May Y yung Joey, may Y.
Sa YouTube ba?
Oh, sa YouTube. May Y ma'am, may Y. Joey, J O J O E Y. Yan, hanap nila ma'am yung ating uh, channel. Kaya ngayon pa lang, magpapasalamat tayo. Yan, kila madam. Yan ma'am, yan. Yan ang aking YouTube channel. Yan, thank you ma'am, thank you. Upload ko to ma'am mamayang hapon. Mamayang hapon ma'am, i-upload ko na to. Ayan. Uh, salamat tayo kay madam. Yun, thank you, thank you. So dito naman tayo guys. Ayan si Ading, ang tiga-balot ng uh, itong uh, trabaho niya dito guys ay, ay ano siya, yan uh, for take out only lang dito guys, for take out only yan no. So andito yung tinitake out niya guys, ay pasilip ko sa inyo. Ayan no. Wow, ang sarap niyan guys. Ayan no, di ba? Yan yung for take out dito guys. Mabilisan kung ayaw mo nang pumila. Ayan, dito ka for take out yan. So ayan. Yan yung uh, for take out. So dito naman kung gusto mong pumila, ayan, may pila hanggang doon guys sa dulo. Yes sir, yan for take out po yan. Ayan, kung mag, uh, gusto mo mag take out, mabilis, ayaw mong pumila dyan. So hanggang dito. Ayan pa guys, so marami pang uh, dumarating para matikman yung uh, pares ni Diwata guys. No, kung saan saan pa lupalop galing yan. Yung kanina, yung nakausap natin galing pang Rizal. Ayan, good morning. <laughs> Good morning po, good morning. So, ayan. So, hanggang doon guys, sa dulo. Yung pila ng sasakyan, medyo maiksi na. Tapos yung pila ng tao dito guys, ayan. Humahaba na. Ayan dito guys, oh. Silip ko sa inyo ah. O, ayan na yung pila ng uh, tao. Sumingit lang tayo kasi walang walang sounds, no? Mahirap kasi mag-edit pag may sounds guys, no? Gagawa mo pa ng voice over. So dito, ayan, yung dito yung uh, Pepsi Country. Uh, soft drinks.
So lakad tayong konti dito guys. So ayan yung pila. Ayan na yung uh, pila kay Diwata. Ayan yung chicken nila guys, gaano kalalaki. Zoom natin yung uh, chicken. Ayan, nanginginig na yung kamay ko guys kasi hindi pa ako kumakain talagang. Ano, inasikaso natin yung pagkuha ng video. So ayan guys, mahaba na naman yung uh, pila. So pasok tayo doon, walang uh, sounds kasi. Walang sound. So ayan na yung pila guys. Oh. Ayan na yung uh, pila ni Diwata. Oh. Parami na ng uh, parami na ng parami. So dito, ayan yung mga nagtitinda ng ice cream. So, hanggang doon sa dulo. Ayan. So ito yung may mga linya dito eh, yung uh, chicken, tapos pares overload. Tapos ito yung ano, yan guys, hanggang doon. So silip lang tayong konti dito guys, no. Marami na naman yung uh, tao hanggang doon. Di tayo didikit doon guys kasi nga may sounds. Oh, tiga Dinalupihan, Bataan pa to sila nanay, oh. So ang haba. Dumayo pa dito. Ayan, dumayo pa si nanay.
Dumayo pa, dumayo.
Taga Dinalupihan.
Ayan, nandyan.
Tiga Dinalupihan, Bataan, ma'am.
Bataan.
Ayan, Bataan.
Ako din.
Oh, tig, saan ka?
Shout out ko. Sa ano ko, sa Davao.
Davao, dumating yan.
Opo. Uh, galing ako ng Davao, pumunta ako ng Cavite, tapos pumunta ako ng Pasay.
Oh, di Pasay, para.
Ngayon, nandito tayo para magtinda at kumain ng pares ni Diwata.
Disney Diwata, let's go!
Let's go! Sigaw nyo, Diwata!
<laughs>
Narinig nyo ba?
Oo. <laughs>
<laughs> Okay.
Umpisa pa lang namin.
Ang kulit ni...
Yan sila nanay. Galing pang uh, Dinalupihan, Bataan.
Okay.
Okay naman.
Kumusta naman po?
Mabuti, mabuti.
Ayun, ang biyahe natin ayos naman at nakarating kayo na maayos.
Ayan. Nakarating dito na maayos.
Hindi naman kami naligaw.
Ayun, ang maganda dyan.
<laughs> Ayan si nanay. Tiga nyo.
So, meron tayong S T D dito at sa mga may gusto lang dyan, okay.
Ayan ha, tiga Dinalupihan, Bataan pa yan.
Panghimagas natin.
Kababayan natin.
Kababayan natin.
Panghimagas.
Alik.
Ayan, dito, dito guys. Dito sa kabila. Kumusta po kayo dyan?
Kumusta po kayo dyan? Magandang tanghali po, bayan.
Ayan.
At dito po tayo, kabilaan po yung kamera ko. Ayun oh, kita nyo naman. <laughs> Walang kawala.
Walang kawala.
<laughs> Ito, sampu-sampu lang tayo. Maraming salamat sa mga
So ayan ano sila. Seryoso sila guys. So dito.
mga pa, oh, ayun, suma, parang gusto nang dumugot ng sampu eh.
So ayan dito guys. Yan naman po yung uh, pila na naman no, ni Diwata guys. Kung gaano naman kahaba yung pila ni Diwata guys. Hanggang doon, ayan sa may dulo. Ayan. Ayan, ayan, ayan. So yun, maraming maraming uh, salamat sa inyo guys sa walang sawa ninyong pagsuporta sa aking uh, YouTube channel. Yan, thank you, thank you very much sa inyo. So ayan naman guys, humahaba na naman ang pila. Pares overload. Ayan guys, ayan. So hanggang doon sa dulo.
So ayan yung uh, pila. Yes sir, thank you. <laughs> So hanggang doon sa dulo na yung pila guys. Ayan. Dumadami na naman. No, pahaba naman ang pahaba. Basta gantong oras guys, padami na ng padama. Pahaba na ng pahaba yung uh, pila dito kay Diwata guys. Ayan sila madam dito. Ayan hanggang doon sa dulo. So ayan yung uh, area. No, pahaba na naman ang pahaba yung uh, pila. Pati po sasakyan, pahaba na rin ang pahaba ang pila guys. So dumadami na naman. No, parami naman ang parami. So ayan guys, so tingnan niyo yung uh, mga sasakyan. No, wala nang mga parking ang guys, kaya naghahanap sila paikot-ikot. No, marami pang uh, dumarating na gustong uh, kumain, no, ng pares ni Diwata. So ayan guys, so hanggang doon sa may dulo. So hanggang doon sa dulo, no? So hintay-hintay tayo, antabay tayo dito, maya-maya kakain na rin tayo guys, at nagugutom na rin ako sa kaiikot. So balik tayo dito guys kay ate. Ito yung for take out, madami ng tao. Marami na rin nakapila for take out yan guys. So ayan, kaya nag-iingat tayo kasi may sounds. Ayan yung delivery ng truck ni Diwata guys, no, truck truck yung uh, delivery. So andito yung uh, ayan eh. Oh, ayan guys, no, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Magpapaalam na naman. Bye bye.